Hello. Ito, mag-aaral tayong magkayod ng niyog dito sa probinsya ng Molave, Zamboanga del Sur, Mindanao. Yung mga niyog dito po ay pinupulot lang. Po, pinupulot lang dito ang niyog yan. Napulot namin yan nung isang araw nung nanguha kami ng rambutan. Isinama na namin itong mga hulog na bunga ng niyog para may panggata. Hindi pinapansin ng may-ari yung ano dito, mga niyog na nahulog. Yan, kami na kinuha na lang namin para may panggata. Libre. Hindi kamukha dyan sa Manila, eh, talagang binibili ang panggata. So yun, nawa ay hindi ako masugat dito dahil bago pa lang ako nagkayod ng niyog. Galing po ako ng Pampanga, Angeles City, Pampanga. Nag-aaral pa lang po magkayod ng niyog. Dito ko napansin talaga na libre ang pang-ulam dahil yung mga gulay dito ay nakukuha lang sa mga bakuran. Yan, magagata kami ng likway. O, likway ang aming gagata dito. Tapos lagyan ng sili. Tsaka may sahalo pa rin ibang gulay na kasama yung likway na aming gagataan na tanim naman ng dito sa aming kapitbahay. Yun. Sana ay inyong panoorin ang aking video kong ito. Kahit ganito lang ang aking video ay nawa pagtiyagaan niyong panoorin para mapanood niyo po yung aking ginagawa dito sa Zamboanga. Yun. Dito po sa Zamboanga eh, maaga pa lang ay natutulog na yung mga tao. Alas 6:30 pa lang, wala nang kalat-kalat po sa daan. Nasa bahay na talaga. At madalang lang po ang aming mga kapitbahay dito sa Zamboanga. At napakarami at niyog. At napakarami, napakaganda ng mga tanawin dito. Hindi lugi po yung mga pupunta dito upang mag-sightseeing lang sa mga bukid-bukid. Kaya tuloy ako nawiwili dito dahil yon, napakaganda ng mga places, mga lugar dito sa Zamboanga del Sur. Medyo hinihingal na ako dyan sa pagkakayod ko na yan. Yan. Tawa-tawa pa ako eh. Pero humihingal na po ako dyan, mga kapatid.
Yun. First time ko palang magkayod ngayong ano na to. Pero parang sanay na po, no? <laughs> Kasi doon sa Pampanga, eh, makina yung pinapakayod po namin sa ano, sa nagtitinda ng mga buko o niyog para panggata. Napakamahal po yung ano, bili. Kada kilo po kasi doon ng gata na kinayod na, eh 45.